Inamin ng suspect, gigil ang mga netizens. Hindi ikinatuwa ng maraming madla ang mga naging pahayag na ito ng suspect na si Shervey Estorno aka Ronnie Gray. Ito'y matapos ang nangyaring incident sa umano'y pagtangkang panghahalay sa It's Showtime host na si Zian Dominguez. Ang ikinwentong pangyayari kasi ng TV host ay taliwas sa inamin ni Ronnie Gray. Tila sa paliwanag nito'y napakababaw lamang ng rason para siya ay ikulong. Ngunit ayon sa maraming madla ay napakasinungaling daw umano nito, at hindi sincere o hindi labag sa loob ang paghingi ng tawad. Matatanda ang kahapon nga nang mag-viral sa social media ang balita ng kanyang ama, patungkol sa nangyaring ito sa anak na muntik nang gahasain ng isang nangangalang Shervey S. Torno aka Ronnie Gray na napag-alamang isang gay bar dancer. Kwento ng kanyang ama, sinundan ng sospek si Zian sa tinitirhang kondo nito, at nang makapasok sa unit ang anak ay pinigilan daw ng lalaki ang pagsara ng pinto at pilit siyang hinalikan. Short story is, the suspect followed my daughter to her condo, forcibly preventing the door to be closed and held her waist, forcing to kiss her. Kwento pa ng ama ng TV host, pagpapatuloy pa niya, good thing that my daughter is strong enough to resist and the suspect ran. My daughter took a video footage of him as he's escaping. Dahil sa pangyayari ito, na-trauma raw ang kanyang anak. Ngunit ano nga ba ang inamin ng suspect na ikinagigil ng mga madla? Humingi nga ng sorry si Ronnie Gray sa It's Showtime host, na si Zian Dominguez at sa pamilya nito, matapos akusahan ng tangkang panghahalay. Arestado at nakakulong na ngayon sa Quezon City Police District Station ang naturang lalaki na kinilalang si Shervey Torno aka Ronnie Gray. Kasunod nagpagsasampa sa kanya ng mga kaukulang kaso, inakusahan siya ni Zian ng pambabastos at tangkang panghahalay, habang siya ay pauwi sa kanyang tinitirhang unit, tapos bandang huli sinabi dito sa pulis na hinawakan ko daw balakang niya, eh, hindi naman po totoo ang pahayag ng nakakulong na suspect. Patuloy pa niyang depensa sa sarili, tsaka po pinasok ko raw siya sa condo unit niya, eh di totoo iyon, kaya ko tinulak ng konti yung pintuan kasi inipit niya yung paa ko, ang sabi pa ni Ronnie Gray. Sa bandang huli, humingi rin ng pasensya ang salarin sa biktima at sa pamilya nito. Samantala, ipinag-utos naman ng District Director ng QCPD na si PB Genred Maranan, na magsagawa ng kaukulang investigasyon hinggil sa naturang pangyayari. Maraming madla naman ang nanggagalaiti sa mga naging pahayag na ito ng suspect na si Ronnie Gray.